Ring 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 kikring e, ring Mama. Oh. Ani yon? Yung daddy mo yon? Ring ring ring. Ring ring ring. Ring ring ring. Kikikikikikikikikring ring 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 kikring ring. ring, ring. ka tayo pong matulog baka tayo pa matulog yan na baka tayo pa matulog i kring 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 i ngayon gabi pa i ngayon ang gabi pa uy baka tayo pa matulog ha baka tayo pa matulog yan Uy, I, ano yan? Ano ba di Daddy mo? Mahirap ka na ba? Mahirap ka na? Wala ka ng Daddy? Kamay muna ng Daddy, yeah. daddy mo. Hmm. eh, iki Hmm. <laughs> Galing na. Ano? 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 na ba yan? Ang bata, ang bata ay pangit. Sige mm. na, tulad na ha.